Mga boss, kung hindi mapapatid ang transformasyon, makatuwiran nga pong sabihin, tikim pa lamang itong nakamtan natin.
Mas malagong ekonomiya, yan ang isa sa mga pamana ni Pangulong Aquino sa susunod na administrasyon.
Nitong unang tatlong buwan ng twenty sixteen, naging mas mabilis ang gross domestic product growth rate ng Pilipinas kumpara sa China, Vietnam, Indonesia at Malaysia.
Parating pa lang ang tunay na ihahain. You ain't seen nothing yet.
Sinabi ng mga Discaya na ginagamit umano sila ng ilang mga mambabatas at ilang opisyal ng D P W H.
Nangangamba si Pangulong Aquino na muling malugmok ang bansa kapag napasakamay ng tiwaling presidente ang pamumuno.
Kung hindi tayo maantala, kung magtutuloy ang daang matuwid sa loob ng isang henerasyon, ulitin ko po, sa loob ng isang henerasyon, first world na raw po tayo.
At this pivotal moment in our nation's history, it is the responsibility of my generation of leaders to ensure that the burning flame in our hearts for genuine service, for justice and respect for the rule of law continues to burn fervently. Solusyonan na natin ang malalim at sanga-sangang problema ng bayan. Huwag na tayong magluklok ng mga magnanakaw at mga sinungaling sa mga posisyon ng kapangyarihan. Magkaisa na tayo bilang isang bansa na solusyonan ang mga problema natin. Kung kaya sa loob ng anim na taon na gawin ito ng Pangulo, kayang-kaya ng dalawang Pangulong matino at mahusay sa loob ng labing dalawang taon at gamit ang inspirasyon at katotohanan na tapusin ang katiwalian, ipakulong ang mga kurakot, pasiglahin ang ekonomiya, bigyan ng trabaho ang mga unemployed, itaas ang sahod at kita ng taong bayan, ibaba ang presyo ng mga bilihin lalo na ng pagkain, tiyakin ang maayos na edukasyon at healthcare system para sa lahat, at tapusin at wakasin ang gutom at kahirapan sa bansa.